Totoo ba to? Ang daming tao mga guys. Grabe oh, all items ten pesos na lang. Paano ba naman hindi pagkakaguluhan, eh, sampung piso na lang. Guys, pag sinabing ukay-ukay, san ba yan? <laughs> Siyempre dito lang yan sa Taguig. Pag sinabing ukay-ukay, naku mabilis pa po sa alas kwatro mga Pinoy. Mm, ukay-ukay kayo dyan. Sige na, mauna na kayo. <laughs> Dito lang ako sa labas, hindi ako makapasok. Ang daming tao, grabe guys.
Tara mga guys, pasukin na natin ang Kanto Tiangge.
All items ten pesos na lang.
Dito lang po yan sa Taguig. Yan, bago dumating ng palengke. Tara guys, pasukin na natin. Eto na, ang daming ukay-ukay dito sa loob ng Kanto Tiangge. May mga damit, ayan, pabango, mga bags, mamimili lang po kayo dyan.
Babae. Kuya, magkano yan? Ah, talaga? Wow, mura na. Pag bibili ka sa TikTok, hindi mo alam kung may damage o ano. Uy, mura na to.
Oh my god.
ninety-nine. Uy, maganda yung pink. Ay, paboritong kulay ko. Pero malaki yung ano niya. Kuya, wala bang kulay pink na to? Ang ganda, teka. Hawakan ko muna, baka may makakuha pa. <laughs> Ayan, oh, pink, kuya. Ano yan? Patingin nga, kuya yan. Pink. Malaki ba yung kamay? Ay, ito. one ninety-nine. Teka lang, hawakan ko muna. Baka may makakuha pa. <laughs> Kasi pink ako eh. Di, pink din dapat. Pang travel. Kuya, dito magkano po? eighty-eight lang? Uy, ga... Ay, ang mura na. Guys, so eighty-eight pesos lang. Uy, paano ba buksan to? Uy, ang ganda. Ay, kaso may balat na siya. Eto, eighty-eight. Guys, magaganda yung ano dito. Okay, okay. seventy. Uy, mura na to. All items, one seventy. Guys, ang ganda ng mga bags. Sure, one seventy. Hala ka. Hindi muna tayo magbabayad ng kuryente. Bibili muna <laughs> tayo ng bag. <laughs> Guys, ang ganda. Pang social. Uy, ninety-nine. Guys,
Guys, napakaraming paninda nilang mga bags. Mananawa ka lang sa kakatingin kasi mura na eh. Pupunta ka pa ba ng Quiapo, eh mamamasahe ka pa. Eh di dito ka na sa Kanto Tiangge. <laughs> O di ba? Murang-mura na oh. Mm.
mura na. Wala na akong bata eh. Matanda na. <laughs> one seventy lahat. Ay, wow.
Ngayon lang pumunta dito. Ito, three hundred. Dito naman two ninety-nine.
two ninety-nine.
Tapos thirty.
one ninety-nine to.
Ito, ito magkano po? one ninety-nine.
one ninety-nine.
Ah. Tapos yung ano niya. Ay, wow. Pwede na. Wow. Maganda ng mga bags. <laughs> Maganda rin yung presyo niya. two ninety-nine. May kasamang wallet. Guys, ang ganda niya. Ay. Ito guys, oh, ang ganda. Oh. Anelo.
Nilalagyan, nilalagyan niya ni boss ng uh,
Kahit bumabagyo eh, no? Kahit bumabagyo. Dito tayo sa ukay-ukay kahit bumabagyo. Wow, ang dami guys. Dito tayo. Ang dami mga items.